Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Nang pumila si Jesus para magpabinyag kay Juan Bautista sa Ilog Jordan, hudyat iyon ng simula ng gawain ni Jesus para sa sanlibutan. Inilalarawan din dito ang pakikisangkot ni Jesus sa buhay ng tao. Bagamat wala siyang kasalanan, pinili niyang humanay sa mga tao upang ibigay sa atin ang pagliligtas ng Diyos. Inilalarawan din sa pagbibinyag kay Jesus ang kanyang pagtalima sa kalooban ng Ama. Sa pagdiriwang natin sa kapistahang ito, magbalik tanaw tayo sa tinanggap nating binyag at tandaan ang karangalan natin bilang mga anak ng Diyos na patuloy na tumatawag sa atin na tumalikod sa kasalanan at mamuhay ayon sa turo ni Jesus. Mga kapatid, upang tayo maging malapong gumanap sa banal na pagdiriwang, pagsisihan natin ang ating mga nagawang pagkakasala.
Nagsalita ang Diyos Ama, ang anak kong sinisinta ay narito, dinggin ninyo siya.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas, at ang akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa akin, at ni hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kaniyang panyapak." Nabinyagan na noon ang lahat ng tao, gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo.
Ng Diyos. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi niyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan.
Amen.
Amen.
Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong magsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan.
Amen.
Amen.
Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang walang hanggan. Amen.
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 At naway pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Tapos na ang banal na misa, humayo ng taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos! Happy Sunday! Master Ipong TV. God bless po sa lahat.